Kasi meron siyang inamin sa akin na meron na daw siyang kinakasamang iba at napamahal na daw yung mga anak ko sa bagong kinakasama niya. Sakit, di ba? Sakit. Bosyo! Bosyo! Bosyo!
Oh my God.
Ano ba yan, Kosa? Parang hinahabol ka ng kamatayan, ah. Hindi, Bosyo, hindi, Bosyo. Yung kosa natin, nagbigte. Nagbigte.
Oh no!
Sino kakosa natin? Yung... Yung kausap mo kahapon, Bosyo.
Oh my God.
Kosa, saan punta galing? Dito. Diyan. Doon.
Wow!
Ayos! Good! Anong masamang hangin ang nagpadpad sa'yo dito, Kosa? At dito mo pa napili sa kondominium ko? Gusto ko lang may makausap, Bosyo. Ah, ganon. Ako talaga nabunot mo. <laughs> Galing, ha? Dami natin kakosa dyan, ha? Pwede mo sila makausap. Bakit ako? Panatag kasi ako na ikaw ang kausap ko, Bosyo.
Wow!
Masyado ka yatang seryoso, bata. Ano ba yan? Alam mo, Bosyo, last hearing ko na eh. Yun, no? <laughs> Sana all. Last hearing. Eh, kamusta naman yung takbo ng kaso mo, Kosa? Sobrang laki ng tsansa, Bosyo. Sigurado, makakalabas ako dito. Yun naman pala. Ayos naman pala. Eh, bakit parang hindi ka masaya? Dapat yan, i-celebrate natin yan, Kosa. Happy-happy lang.
Di ko nga rin maintindihan, Bosyo. Hindi ko alam kung magiging masaya ba talaga ako dahil sa paglaya ko or magiging masalimuot ang pamumuhay ko sa laya. Hindi ko maintindihan. Hindi ko alam.
Oh my God.
Kosa, mahaba na itong usapan natin. Medyo naiinip na ako. Rektahin mo nga ako, Kosa. Ang problema? Dinalaw ako ng asawa ko, Bosyo. Ibinalita ko sa kanya yung takbo ng kaso ko. Sinabi ko sa kanya, malapit na kami magsama-sama.
Wow!
Saya ko. Ang saya ko habang kinakausap at ibinabalita sa kanya yun. Habang ikinikwento ko sa kanya yung paglaya ko, namumugto yung luha sa mata niya. Inisip ko, tears of joy. Masaya siya at na magkakasama na kaming muli.
Wow!
Pero, akala ko lang pala yun.
Oh no!
Hindi pala. Hindi. Oo, oh, hindi. Kasi, meron siyang inamin sa akin. Na meron na daw siyang kinakasamang iba at napamahal na daw yung mga anak ko sa bagong kinakasama niya.
Oh my God.
Sakit, di ba? Sakit. Pasensya ka na, Kosa, kung pinilit kong malaman kung ano yung nasa loob mo. Ayos lang, Bosyo. Walang problema. Ako nga yung pumanik dito eh. Para may makausap. Para malibang. Para makalimutan pansamantala yung problema. At least na i-open ko. Kahit papaano, gumaang naman yung pakiramdam ko. Salamat. Salamat, Bosyo. Nung narinig ko yung mga binitawan niyang salitang yon, Bosyo, stock up na. Di na ako nakapagsalita. Yung dala niyang pagkain, hindi ko na rin kinain. Tumayo ako, tumalikod. Bigla na lang pumatak yung mga luha sa mata ko.
Oh my God.
Sobrang sakit, Bosyo. Gusto ko nga sumigaw eh. Pero di na. Umalis na ako. Tinalikuran ko na lang. Sa sitwasyon na nararamdaman mo ngayon, Kosa, masakit. Literal. Pinakamasakit.
Malimit, madalas, literal, nangyayari yan sa mga katulad mong nagtatagal dito sa bilibid.
Oh no!
Swerte na lang ng iba kapag paglaya nila ay may madatnan silang pamilya. Pero malimit talaga nangyayari yan sa katulad mo. Pero Kosa, itinuring mo naman kaming pamilya rito. Pakinggan mo ako. Kosa, hindi naman sa pangyayaring yan dapat tumigil ang mundo sa'yo eh. Ituloy mo lang ang buhay mo, Kosa, sa laya. Maging maayos ka lang sa laya. Huwag kang padadala sa anumang pagsubok diyan. Hindi mo man kasama yung pamilya mo sa laya, pero sigurado ako, Kosa, one hundred one percent na may inihandang kasiyahan ang Diyos para sa'yo. Maniwala ka, Kosa. Kasiyahan? Alam mo, Bosyo, parang ayoko na nga lumabas eh.
Oh no!
Totoo lang. Baka sa sobrang galit ko, wala akong magawang maganda sa laya eh.
Oh my God.
Baka hindi ko lang magamit yung mga natutunan ko dito sa bilibid eh. Natatakot nga akong lumaya, Bosyo, hindi ko maintindihan eh. Baka lalo lang akong maging mapusok at masama. Yan sa laya. Yan ang wag na wag mong gagawin, Kosa. Maniwala ka sa akin. Ipakita mo sa kanila ang natutunan mo sa bilibid. I- yan ba? Yan ba yung gusto mong gawin ko, Bosyo? Oo, Kosa. Yan ang gusto kong gawin mo. At yan ang dapat mong gawin. Sige, Bosyo. Bilang respeto ko sa'yo. Wala kang mababalitaan na magbabalik bilibid ako. Wala ka rin mababalitaan na nagwalang ya ako sa laya. Itaga mo sa bato yung pangako kong yan sa'yo, Bosyo. Pangako yan. Salamat, Kosa. Maraming salamat. Tanda mo, Kosa, marami at napakaraming magagandang bagay ang mangyayari sa'yo sa laya. Kapit lang. Kapit lang. Sa laya, negative na yun. Negative na naman yung magandang mangyayari at o masayang mangyayari sa akin sa laya. Baka sa langit meron pa.
Huwag ka magbiro ng ganyan, Kosa. Masamang biro yan. Wala, Bosyo. Ikaw naman. Masyado ka namang seryoso eh. Basta pangako ko sa'yo, wala kang mababalitaan sa akin na naging masama ako sa laya. Pangako talaga yan, Bosyo. Pangako. Sana lang, Bosyo, maalala mo yung huling araw na to na pakikipagkwentuhan ko sa'yo dito sa Bilibid. Paano, Bosyo? Papahinga na ako. Ah, sige. Sige, Kosa. Mabuhay ka, Kosa. Mabuhay, Bosyo. Mabuhay. Tinupad niya, Kosa. Tinupad niya yung pangako niya. Anong pangako yun, Bosyo? Yung hindi na daw siya magkakasala sa laya. Dahil plano niya na pala talaga magpatiwakal.
Oh my God.
Teka lang, teka lang, Bosyo. Hindi na siya magkakasala sa laya. Ibig mo bang sabihin malapit na sana siyang makalabas dito sa Bilibid? Eh kung ganun, bakit? Bakit kailangan niya pang gawin yung magpatiwakal, mga bagay na yun? Ang gulo. Hindi niya na siguro gustong umabot pa sa laya. Dahil sa sakit na naramdaman niya, baka hindi niya na makontrol ang sarili niya at makagawa ng hindi magandang bagay. Mas pinili niya na lang mawala kesa mapasama. Sayang na, palaya na sana siya. Pero nung dinalaw siya ng asawa niya, at narinig niya mismo sa bunganga ng asawa niya na meron na siyang kinakasamang iba. Naku, masakit talaga yun, Bosyo. Masakit pa sa hurt. Talaga naman, sobrang sakit nun. Kinalma ko siya. Kinausap ko siya. Ang akala ko, nakikinig siya sa akin. Yung pala, ayun, buo na yung desisyon niya. Natapusin niya yung kanyang sarili. Nga pala, Bosyo, dinala na sa morgue yung katawan ng kakosa natin.
Paalam, Kosa. Salamat sa mga panahong magkakasama tayo dito. Pero Kosa, ang daya mo ha. Akala ko nakinig ka sa akin. Pero wala. Mas nanaig pa rin sa'yo yung sarili mong desisyon. Sarili mo lang yung pinakinggan mo. Pero, andyan na yan, Kosa eh. Sana mapatawad ka ng Diyos sa ginawa mong yan. Masama yan, Kosa. Masama. Pero ganun pa man, papasalamat ako sa'yo na hindi ka naging walang hiya sa laya katulad ng ipinangako mo sa akin. Kaya naman pala, hindi ka naging walang hiya sa laya kasi hindi ka naaabot sa laya. Winakasan mo na yung sarili mong buhay. Kosa! Ay naku ka. Kung pwede lang talaga kitang takalan dyan sa taas eh. Ginawa ko na. Yan yung malimit, Bosyo, na nararamdaman ng ibang kakosa natin dito. Patungkol dun sa mga pamilya nila na kinalimutan na sila. At yung masakit, yung iba, pinagpalit pa sa malapit. Isa sa pinakamalungkot na pangyayari sa isang inmate yung ganung balita na kinalimutan ng pamilya, pinagpalit ng pamilya. Kayo, kayong mga nakikinig, kayong mga nakakapanood ng mga video ni Bosyo, handa ba kayong sapitin yung ganong klaseng buhay? Handa ba kayong mawalan agad ng pamilya? Handa ba kayong ipagpalit nila sa iba? Sige, kung handa kayo dyan, eh sige, magpakawalang hiya kayo. Diba? Yan yung literal na nangyayari sa mga ibang inmate dito. Pinagpalit. Sakit nun. Yung wala ka nang babalikan sa laya, ang sakit nun. Huwag nyo na sanang danasin yun. Isa lang naman ang susi dyan eh. Magpakabuti at magpakaayos kayo sa laya. Yun lang. Hindi nyo sasapitin yan. Walang ipagpapalit. Walang mawawala. Kaya sana maintindihan nyo yung sinasadula namin ito. Kung kaya, paulit-ulit kong sinasabi sa inyo na kung sakaling magkikita tayo, ang gusto ko sa laya, huwag sa bilibid. Kung kaya naman sa lahat ng naniniwala at sumusuporta kay Bosyo, pagpalain po kayo nawa ng Poong Maykapal. Peace out!